Good morning, good morning uh, mga kabayan, mga kaludi. For today's vlog natin ay ito, iba-vlog natin itong isang uri ng uh, uh, nilalang sa lupa, no? Um, ito ay pumasok dito sa aming garahe, no? At uh, um, nakakagulat kasi ngayon ko lang din siya na-observe na Uh, ibang klase pala ito, no? Uh, kung napapansin ninyo, mayroon siyang sting na dalawa sa taas at uh, dalawa din sa baba. Ayan, nakita nyo mga kaludi, no? Um, mm, mahaba, ayan, no? Uh, gumagapang siya, no? Um, hindi ko alam ang tawag dito sa Katagalugan, pero ang tawag nito sa amin sa Kabisayaan ay palad-palad. Iwan ko dito sa Katagalugan kung anong tawag. Eh, actually, uh, ako'y taga Cavite. <laughs> Taga Cavite. Eh, dayo lang po ako rito sa Cavite pero halos uh, mag-aapat na dekada na po ako rito. Uh, dito po ako nakatira sa Imus, no? So, itong uh, nilalang na ito ay uh, pumasok dito sa garahe namin. Ito, kaya binibidyohan ko siya kasi ngayon ko lang din napansin na mayroon pala itong sting na apat, no? Uh, iba klase. Uh, sa amin madami din ito pero hindi namin pinapansin to. Uh, kasi ito'y malimit sa puno ng saging, sa kakahuyan. Pero dito sa amin sa Imus, uh, nagulat ako eh pumasok dito sa garahe namin. Kaya ito, uh, ang haba niya, no? Malapad, malaki. Tingnan niyo yung sting niya na gumagalaw. Mapapansin niyo kung uh, paano siya kumikilos. So, ayan, no? Gumagapang siya mga kalodi, no? Ayan, no? Uh, ayan, uh, uh, ang tawag nito sa amin sa Kabisayaan ay palad-palad. Ewan ko kung anong tawag dito sa inyo, no? Sa Katagalugan o sa mga sa ibang uh, karatig na probinsya. Eh, comment lang kayo sa uh, vlog na ito o sa video ito kapag napanood ninyo kung anong tawag sa inyo. Pero sa amin, sa Kabisayaan, ang tawag nito ay palad-palad. <laughs> O ayan, o, nakita nyo. Kita nyo yung kanyang sting, oh, na uh, napakahaba, oh. Tapos yung dalawang mahaba din na nasa baba, nakita nyo, napapansin nyo yung nasa baba na gumagalaw habang siya gumagapang. Ayan, oh, yun. Habang siya gumagapang mga kalodi ay uh, uh, tumataas yung pinaka-sting niya, no? Ayan, no? Uh, yun, para siyang ano, uh, i-susum ko ha.
Yan. Oh, grabe oh. Humahaba siya oh. No? Aga, grabe oh. Yan oh. Ah, kita nyo, napansin nyo na lumalakad siya oh. Lumalakad siya, habang lumalakad siya o gumagapang, eh humahaba naman yung kanyang sting. At maging yung nasa baba oh. Yung nasa baba niya na dalawa oh. Oh, oh. Yan. Kapag ganyan ay ginagalaw ko, eh biglang ano siya, parang tumitiklop yung kanyang katawan. Ha? Subukan kong galawin ha. Ah, gagalawin ko. Kaya lang wala akong pang ito ito, tatry natin. Tatry natin to. Oh, i galaw natin. Oh, tingnan nyo, lumiliit siya. Oh. Napansin nyo, lumiliit siya. Oh, di ba? Lumiliit siya. At saka nawawala yung sting nyo pag ginalaw mo. <laughs> So, ganyan. Ganyan tong nilalang na ito na pumasok dito sa aking garahe, no? Eh, kung kayo may alam nyo ang tawag nito, uh, pag napanood nyo ang vlog na ito, eh, comment below lang kayo. At para malaman din ng uh, maraming viewers natin kung anong tawag sa kanila. No, pero sa amin nga, sa Kabisayaan, ang tawag nito ay palad-palad. Yan, uh, maraming salamat sa panonood ninyo sa video ito. Siyempre, huwag niyong kalilimutan na pindutin ang notification bell at i-share at i-subscribe ang ating channel na umangat ang channel ng Jose Jumawan Official Vlog. Bye-bye!